Hello mga sis! It's me again, Shyrra J. Matagal tayo hindi nakapag-vlog, pero ito tayo ngayon. I'm back naman. Ayan, so marami kasi guys nagsasabi na paano ko magagawang ano, tawag nito, paano ko nagagawang ano, ng parang, 'di ba, as, parang nakikita niyo naman sa mga latest post natin is for mga songs. Ayan, so originally composed by me yun guys. So eto na tayo, gumawa ko ng video kasi para malaman niyo kung, kung paano ko siya ginagawa guys. And isi-share ko sa inyo para alam niyo na din at kung ma- meron kayong natawag na to, at kung gusto niyo din matuto guys. Ayan, so lately ko lang din siya na ano guys ah, na-discover. Ayan, so eto na, gagawa ko ng video kasi marami guys nagsasabi na ano, parang ginagamit ko na lang daw yung ano, yung mga ginagawan ko ng kanta, ganun, for the, for the views. Para malaman nyo, monetize na yung channel ko. Wala kayong pakialam kasi channel ko to, kaya kong gawin kung anong gusto kong gawin. Kaya kung ayaw mo panood, eh di huwag ka mag-subscribe, doon ka sa kabila, diba? <laughs> Ayan, so ayan guys, basta i-share ko sa inyo to guys para malaman niyo din. Ayan, so hindi po ako kumakanta ng mga ginagawa kong kanta. Ito ay compose ko lang and basta ako lang nag-compose pero hindi ako kumanta. Pangarap mo, pangarap ko. Ayan, so meron akong gawang kanta bago guys. Hindi po ano to, hindi para sa DustBia kung saan nakikita nyo. Lately na post ko na ginawang kanta is for DustBia, which is Dustin and Bianca. Today guys, gumawa ko ng ano, ng kanta which is inspired by P B B. Ayan, so sana manotice nila. Actually, inspired para sa kanila to guys. At pa para na din sa lahat ng mga nangangarap o may pangarap. Ayan. So, hindi lang guys, ano, hindi lang para sa P B B dahil to ah. Parang inspired lang sa kanila kasi nga, diba? Ayan. So, Basta pa, kung may pangarap ka, ito yung gusto ko, huwag kang susuko, ipagpatuloy mo lang yan. Kasi hanggat may pangarap ka, handa-handa mo yan tuparin sa tamang panahon. Oh, fuck, diba? So, ito yung clips guys, kung saan ay nag-compose ako ng kanta. So, ganyan yun guys. So, yun yung araw na yun ay kahapon yun siya kung saan nag-compose ako ng kanta. And now, and now guys, isi-share ko sa inyo. Ayan. So, I have a scratch here. Ito yung mga scratch guys. Ayan. So, nakikita nyo. Dito ko siya sinusulat muna bago ko siya i-finalize. Ayan. So, if na-finalize ko na siya guys, is dito, sinusulat ko ulit siya. Ayan. So, nakikita nyo yan. Ayan. So, meron tayong intro, verse one, chorus, verse two, bridge, and outro. Ganon yun siya guys. Gumawa ng kanta. As in guys, pag alam nyo lang, hindi basta-basta guys, ano, tawag nito, hindi basta-basta, ano, gumawa ng kanta kasi kailangan mo mag-isip ng mga lyrics na bagay doon. Kaya, basta kung may talento ka guys, wag mo wag kang mahiya ipakita sa buong mundo kasi alam ko at alam kong dadarating sa'yo ang para sa'yo, di ba? Kaya, tiwala lang sa sarili, tiwala lang sa taas, at higit sa lahat, magtiwala ka lang at makakamit mo rin ang tagumpay na inaasam. Ganon! So, ito na nga guys, dahil tapos na natin siyang na, na isulat dito, na-finalize ko na siya. So, isusulat ko ulit siya sa notes. Ayan. So, hab habang sinusulat ko siya sa notes, guys, ayan, panoorin niyo yung video na to kung saan medyo nahirapan ako kahapon, guys, sa chorus. Parang hindi ko siya na, ano talaga, nakuha, nakailang beses ako, guys, na ano, ilang beses ako umulit para ma-perfect yung kanta, guys. So, panoorin niyo siya, <laughs> guys. I'm not a singer, you know. Ayan, so bahala na kayo humusga. Ayan, so, eto yung clips.
So, ayan guys, insert ko tong video na to. Ayan, so for today's video ay fina-finalize ko yung chorus ng gagawin kong kanta sa, ano, this is, ano siya, ano siya guys, ginawa kong kanta para sa P B B to guys. So, mga ginagawa natin kanta is for the Bia. So now, para maiba naman. So, para bumalik tayo doon. And, ito ngayon guys, is binubuo ko yung chorus niya. So, sobrang hirap guys. Alam niyo lang kung paano mag-isip ng lyrics, hindi basta-basta. Kaya, ito yun siya guys. Di pa siya finally tapos. So, sana magustuhan. Pangarap mo, pangarap ko, at ang pangarap natin na ipinagmamalaki na tayo'y meron nito. Oh, Pinoy ako at Pinoy tayo. Ipakita mo kung anong kaya mo sa pangarap na gusto matupad at patuloy pa rin nangangarap. Mm, pasabog! O, diba guys? Sabi ko sa inyo, hindi talaga ako magaling kumanta. <laughs> Eme-eme lang yun. <laughs> Ayan, so tapos ko na siya guys, ilagay sa aking notes. Ayan, so bali ang gagawin ko is ika-copy-paste ko siya. Ayan, select all and copy. So, na-copy ko na siya guys. And then, ayan, so ito na tayo sa part na guys. So, itong app na to o itong site na to guys is lately ko lang talaga siya nalaman. Ayan, so ayan, so tinry ko siya guys kasi parang ano, para hindi na din ako mahirapan magbayad ng mga kakanta ng compose song ko. Nagagawa ko na siya actually guys, yung mga dati hanggang sulat lang ako. Ngayon guys, nagagawa ko na siya, nagagawan ko na siya ng ano, melody, kahit alam ko naman guys. Pero laking help naman talaga ng site na to talaga for me. Ayan. Ay, hindi lang sa akin guys ha. Actually, marami na din ata nakakaano nito, nakaka-discovered. Hindi lang ako. Ayan. So, dito sa site na to guys is makakagawa ka ng kanta. Ayan. So, bali makakagawa ka lang dito ng kanta. Isang ano lang siya. Isang, isang ano lang siya. Isang kanta. Pero, dalawang melody niya maano sa'yo. Ma, pwede mo siya pagpilian kung hindi mo bet yung isa, edi pumiliin mo yung isa. Pero may ibang site guys na ganon, isa lang. Ayan, so Pero sa site na to guys is, dito ako nag-aano, dito talaga ako gumagawa ng aking mga compose, compose song. Ayan, kasi marami talaga guys, as in sobrang ganda as in. So, sa site na to guys is nakailang kanta na ako gumawa. Tsaka, naka, yung kanta na ginawan ko is guys, si Fran, si Sophia, yung, yung Sophia bihap ng Marie Twins, yung Marie Twins, si Ate Suera, yung Yabi, and ngayon si Dustin, si Bianca, at yung group, yung love team nila na DustBia. And guys, meron na din akong ginawang kanta para sa mga kaibigan ko, para sa sarili ko. Ayan, so, and now, ito naman guys, para sa ating lahat to guys. Ayan, so may mga pangarap dyan, kaya huwag kayong susuko, okay? Tiwala lang kayo sa sarili niyo. Pero inspired ito guys sa Pinoy Big Brother. Ayan, so bali yung kanta na, pa yung, kan, yung kantang ginawa ko ay inspired sa, sa P B B talaga. And, ayan, so, bali S R ko to guys, para makita nyo anong app siya. So, ilalagay natin dyan. So, itong app na to guys is ganyan siya. So, makikita nyo sa gilid nyo dito. And this is A I guys. So, A I to talagang para malaman nyo. Ayan, so, eto makikita nyo dito is may model, title. Yung title ng song nyo, ilalagay nyo dyan, which is, yung title ko is Pangarap ng Lahat. Ayan, so, style of music. So, yung style ng music guys, kung gusto nyo O P M, pop, may rap, may beat or dance, ganon yun siya. So, maglalagay ko dito is dance, um, ano siya, pop, O P M. Ayan. And then, ano siya, ah, pop, ano ba dance? Kasi sa, may, pag may dance guys, is pwede mo siya sayawin guys. O P M. Siguro lagyan ko na di O P M tsaka pop. Parang pangit. Ah, pop na lang guys. Pop. Pop. Ganon. Dalawa na lang. And then, yung lyrics. So, kanina guys, nasa notes natin. So, ikakap-, long press lang natin and then ipipaste natin siya. Ayan. So, nakita nyo na yan dyan siya guys. Ayan, yan na yung lyrics natin. And then, meron dito siyang, ano, yung gusto mong kumanta, babae ba o lalaki or random. So, gusto kong kumanta is babae.
So, mahina yung ano natin. So, female yung ano ko, igagawin ko kasi gusto ko babaeng kakanta. And then, after dyan guys, i-generate mo lang siya. Ayan, so generating na siya. Ayan, so bali meron kayong ano, five minutes bago mo siya mapakinggan yung ginawa mong kanta. So, sobrang laki talaga guys ng help ng site na to. As in guys, marami pang mga site kung gusto nyo gumawa ng kanta at makatulong sa inyo, mag-search lang kayo ng A I Song Generator. Ayan, so ayan na yan guys. So, sana naka-, makaka-help din ako sa inyo mag-compose ng mga songs nyo. Magsulat lang kayo at magsulat, malay nyo, diba, panahon nyo na. <laughs> Ayan, so habang ginegerate, ginegerate, habang ginegerate, habang ginegerate niya, habang, habang ano pa guys, naglo-loading pa yung ating ginawang kanta. So, i-share ko lang sa inyo, nakikita nyo sa inyong screen guys, yung mga ginawa kong kanta, which is Ang Laban Lang. Ang Laban Lang guys is song for the Spia na din. Nagawa ko lang to siya guys nung nalaman ko nominado naman sila. Kaya med-, medyo sa-, sad song. And kay Bianca, Dustin Yu, and The One. Ito yung The One yung pinakauna kong ano, una kong ginawang kanta. Etong nagbabalik is kanta for Cynthia guys. So, Sin and kay Sophia. Etong Sharkies, ayan, so ilang ulit ako ng Sharkies. Mga Binibini, ito yung song for Mari Twins. And then song for Yabi, this is for Yabi. And ayun din, talagang sobrang dami na talaga akong ginawang kanta guys. So, ayan, naglo-loading na siya guys. Sana maganda ang kalabasan ng ating song. Kasi guys, pag hindi siya ano, hindi ko siya bet, talagang gagawin ko siya ulit o magsa-sign in ako ulit ng ano, isang Google account ko. Ayan, so, para makakagawa. Kasi guys, after nito, hindi na ka talagang makakapag-ulit kasi kinabukasan ka naman gagawa ng makakagawa. Kaya, sana talaga lagi kong wini-wish is maganda yung kakalabasan. Kasi pag hindi ko bet talaga guys, uulit at ulit talaga ako. Ayan. So, hanggang now, loading pa din. So, stop ko na yung S R guys. So, nakita nyo naman, basta kung gusto nyo, basta kung gusto nyo guys, gawa niyang melody yung kanta nyo, laking tulong talaga ng A I Song Generator. Ala, sobrang ganda as in. Basta mag-search lang kayo sa inyong ano guys, sa inyong Google ng A I Song Generator. Sobrang dami dyan guys, as in. Kaya ako sa inyo, i-try mo na yan. Huwag ka mahiya guys. Ipakita mo kung anong kaya mo. Kasi ako guys, wala naman ako ipapakita sa boses kasi hindi naman ako singer, diba? Oh! Kaya ko lang mag-compose pero hindi ko kaya kumanta. Oh. Kaya ko sumayaw pero hindi ko kaya kumanta. <laughs> Loading pa din siya. Ayan, makikita nyo guys. It's loading pa din. Nag-iikot-ikot pa din siya. Sana all. Ikot-ikot lang. Ikot. Ayan. So, five minutes pa natin hihintayin siya, guys. After no, napapakinggan na natin. Sana talaga marami, ano, mapansin ng ano to, mapansin ng P B B. Uy, sana all. <laughs> Malay niyo, di ba? Ayan. Ang tagal! Ganon talaga, guys. Kailangan mo lang dito patience. Pero, guys, hindi mo siya maano, guys. Hindi mo siya masisave kasi may bayad siya. Kapag ayaw mo magbayad, i-S R mo na lang ulit para edit mo lang, anyon. So, mamaya makikita nyo, guys. So, ayun, guys. Tapos na siya. So, bale, ipap- ipaparinig ko sa inyo, paparinig ko sa inyo, guys, yung kinalabasan niya. Ayan. So, pag hindi ko siya bet, guys, is paniguradong uulit ako. And makikita nyo na lang yan pag pinost ko na. So, this time, guys, isi-share ko sa inyo o ipaparinig ko sa inyo.
Oh, sa isang industriya, tanging sikat ay ang bahay ni Kuya, kung saan marami ang natupad na mga pangarap nila. At ngayon at patuloy pa rin itong nagpapaligaya. Ah, mga pangarap na meron ng lahat. At habang buhay tayo nagpapasalamat, dahil sa kanya ito tayo at hindi sumusuko sa talento, talino at sa kung ano meron tayo. Pangarap mo, pangarap ko at pangarap natin na ipinagmamalaki na tayo'y meron nito. Pinoy ako at Pinoy tayo. Ipakita mo kung ano ang kaya mo sa Pangarap na gustong matupad at patuloy pa rin nangangarap.
Ayan guys, napat narinig nyo na. Ayan, so, ayan, so for me guys, medyo okay lang. Pero try ko ulit sa iba guys kasi medyo hindi ko siya, ano, hindi ko pa siya kuha talaga yung gusto ko. Ayan, so mapapanood na na lang guys sa, ano, hindi ko alam or mauna to or mauna yung music na ginawa ko. Ayan, so mapapakinggan nyo yan guys. So, bali yung title na ginawa natin today is Pangarap Natin, which is inspired siya sa P B B guys. Ayan, so sana nagustuhan at manotice nito ng P B B, diba? Or A B S. Mm, diba? <laughs> Ayan, so, and then after nito guys, na S R ko na din. Bale, i-edit ko na lang din siya sa CapCut. Edit time.
Sa isang industriya, tanging sikat ay ang bahay ni Kuya, kung saan marami ang natupad na mga pangarap nila. At ngayon at patuloy pa rin itong nagpapaligaya.
Ayan, ganyan guys, sobrang hirap. Ang dami mo pagdaanan bago mo maano, ma- mai-post. Sana maraming pinagdadaanan. Like sa relasyon nyo, marami kayong pagdadaanan hanggat darating kayo sa dulo. Ganun lang yun. Grabe kong hugot sa buhay. <laughs> Ayan, sana nagustuhan yung video na to guys. And sana makakatulong sa inyo kung mahilig ka din mag-compose. I-try mo na yung A I generator. Sobrang help niya. Kaya, huwag mo kalimutan, like, share, comment, and subscribe. See you on my next vlog. Bye guys! Ayan, sana magustuhan nyo. Bye-bye!